Ang OWWA Med Plus ay isang programa ng Overseas Workers Welfare Administration, OWWA, na nagbibigay ng pinansyal na tulong sa mga miyembro na may mga sakit o nasangkot sa aksidente habang nagtatrabaho sa ibang bansa. Mga benepisyo ng OWWA Med Plus. Financial assistance, EG 50,000 para sa mga miyembrong na-diagnose ng critical illness o may malubhang aksidente. Supplemental support, ang tulong na ito ay dagdag pa sa mga benepisyong natatanggap sa ilalim ng PhilHealth o iba pang insurance. Sino ang maaring mag-avail ng OWWA Med Plus? Aktibong miyembro ng OWWA OFWs na may valid membership. Mga EBLA na mayroong PhilHealth membership. Mga EBLA na may medical certificate mula sa ospital o doktor na nagpapatunay ng kanilang kondisyon. Paano mag-apply? Isa, pumunta sa OWWA Regional Office o tanggapan ng OWWA. Dalawa, magdala ng sumusunod na dokumento. Valid OWWA membership ID. Medical certificate mula sa hospital o doctor. Proof of PhilHealth membership, PhilHealth ID o MDR. Orihinal na resibo ng mga gastusin kung mayroon. Tatlo, kumpletuhin ang application form para sa MedPlus. Ang OWWA MedPlus ay idinisenyo upang makatulong sa mga EBLA at kanilang pamilya sa panahon ng medikal na pangangailangan.